Ang mga babae ay merong significant contribution para mahubog ang ating history, science, at culture. Pero marami pa rin sa atin ay hindi alam ang ilang surprising facts tungkol sa mga babae. Mula sa unique genetic characteristics hanggang sa mga incredible achievements, ang mga kababaihan ay patuloy na umuusbong at winawasak ang barriers para sa nararapat na pagkilala. Ang mga babae ay may pambihirang emotional intelligence na nagiging dahilan upang sila ay mas magpakita ng simpatya at mas ma-recognize ang emosyon ng ibang tao. Hindi tulad ng mga lalaki na may tendensyang i-categorize ang kanilang mga damdamin, ang mga babae ay may remarkable ability na iproseso ang maraming emosyon ng sabay-sabay. Nagbibigay ito sa kanila ng pambihirang kakayahan na lutasin ang problema, lalo na sa mga emotional situation. Isa sa mga pinaka-nakakabilib at kamangha-manghang katotohanan tungkol sa mga kababaihan ay ang kanilang kakayahang tiisin ang sakit, maging ito man ay physical tulad ng childbirth o emotional tulad ng pagkakaroon ng abusive o unhappy marriage. Sabi nila na huwag mong lalagyan ng limitation ang kakayahan ng isang babae dahil sa pagdaan ng panahon, paulit-ulit nilang pinapatunayan ang kanilang karapatan na makatanggap ng pantay na pagtrato ng lipunan tulad ng same rights, opportunities, access sa mga resources tulad ng mga lalaki, free from discrimination at violence. Ang mga kababaihan ay humaharap sa mga hamon sa buhay na may kahanga-hangang tibay, pero tulad ng lahat ng pagtitiis, meron itong hangganan. Lalo na kapag ang isang sitwasyon ay nagiging unsustainable at nakasasama na. Ano nga ba ang nangyari kay Aasia Bibi at bakit umabot sa pagkamatay ng 17 kapamilya ng kanyang bagong asawa, ang isang hakbang na labis niyang pinagsisihan? Si Aasia Bibi ay pinanganak noong 1997. Ito ay lumaki sa nearby Alipur, na isang maliit na village sa eastern Pakistan. Nang tumungtong sa edad na 21, siya ay pinilit ipakasal ng kanyang mga magulang kay Muhammad Amjad Akram, 25 na kanyang pinsan. Sa kabila ng pagtutol ni Aasia Bibi sa arranged marriage, dahil meron na itong kasintahan, hindi pa rin niya napigilan ang mga magulang na ipakasal siya. Ang kasal ay naganap sa isang remote island village sa Central Pakistan noong September 2016. Sa isang village na malapit sa bayan ng Alipur at 100 kilometers south ng lungsod ng Multan sa eastern part ng probinsya ng Punjab. Matapos ang 2 buwang pagsasama, muling bumalik ang babae sa kanyang mga magulang at pinakiusapan itong hayaan na lamang siyang manatili sa kanilang puder. Pero ito di umano ay pinagtabuyan ng mga magulang na bumalik sa kanyang asawa. Nang bumalik, dito na nagplano ang babae kasama ang kanyang nobyong si Shahid Lashari kung paano siya makakalaya. Noong November 2, 2017, pinaghanda ni Aasia ng gatas ang asawa, pero hindi ito ininom ng lalaki. Kinabukasan gumawa ang kanyang biyenang babae ng isang traditional yogurt drink na tinatawag na lassi at sinerve sa 27 na kapamilya. Makalipas ang ilang sandali, ang 27 na miyembro ng kanilang extended family ay sumama ang pakiramdam bago nawalan ng malay. Ang mga ito rin ay agad isinugod sa hospital.
8 katao ang agad na namatay matapos makonsume ang yogurt-based drink, pero ang numero ng mga namatay ay unti-unting tumataas paglipas ng mga oras. Isang linggo ang lumipas at umabot na sa 17 ang pumanaw dahil sa pagkalason. Kasama sa mga pumanaw ay ang 8 bata na mga nasa edad 7 to 12, ang dalawang kapatid na lalaki ni Amjad, tatlong sister-in-law, at ilang distant relatives ang ilan sa mga namatay. Ang natitirang 10 ay nanatili pa rin sa hospital ng ilang araw para masigurado ang kanilang kaligtasan, kabilang sa mga nakaligtas ang asawa ni Aasia Bibi. Isa si Aasia sa mga hindi uminom ng traditional lassi na ginawa ng kanyang biyenan. Ayon sa local police chief na si Zulfikar Ali, ang biglaang pagkamatay ng ilang miyembro ng pamilya sa iisang araw ay nakakuha ng kanilang atensyon. Agad silang nagsimula ng investigation at mabilis na nailantad ang krimen. Sa kabila ng critical condition ng kanyang asawa, ang babae ay kalmado lamang at nasa bahay na animoy walang trahedyang nangyari. Mga ugaling nag-raise ng suspicion sa babae. Napag-alaman ng mga opisyal na si Aasia ay hindi masaya sa piling ng kanyang asawa. Gusto na nitong makipaghiwalay at bumalik sa puder ng mga magulang. Dalawang beses ding tinanggihan ni Aasia Bibi ang marriage proposal ng kanyang pinsan. Pero pinilit na siya ng mga magulang sa pangatlong pagkakataon, kahit alam ng mga ito na meron itong ibang gustong pakasalan. Naging complicated at challenging din para sa mga pulis ang naturang kaso, pero matapos ang isang linggo, malaking progress din ang kanilang nakamit. Pinahintulutan ng hukom na questionin ng mga pulis ang babae sa loob ng 2 linggo tungkol sa biglang pagkamatay ng kanilang mga kamag-anak. Inimbitahan ng mga pulis si Aasia para kuhanan ng statement. Ayon sa police report, sinabi ni Aasia na isang butiki ang nalaglag sa gatas na naging dahilan ng pagkalason ng pamilya. Mga testimonyang lalong nagdiin sa babae. Unang inaresto ng mga pulis si Lashari at dinala sa Muzaffargarh Police Station para questioning. Agad naman itong nag-confess na siya ang nagbigay ng rat poison sa kasintahan. Sumunod namang inaresto ang kasintahan nitong si Aasia Bibi noong Lunes, November 6. Mariing tinanggi ni Bibi na siya ang mastermind sa naturang krimen at idiniin ang nobyo na ito ang nag-utos sa kanyang lasunin ang asawa. Bago i-detain si Aasia Bibi, kinolekta ng mga pulisya ang cellphone ng suspect. Ito ay nagbigay daan sa mga investigador na makita na nakikipag-ugnayan ito kay Lashari pagkatapos ng attempted poisoning. Inamin na din ni Bibi ang kanyang papel sa mga pagpatay nang makita si Lashari na nakaposa sa isang istasyon ng pulisya. Ayon kay Aasia, paulit-ulit nitong pinakikiusapan ang magulang na huwag siyang ipakasal sa lalaking ayaw niya dahil ayon sa kanyang religion na Islam, siya ay may karapatang mamili ng kanyang mapapangasawa. Pero lahat di umano ng kanyang pakiusap ay binaliwala ng mga ito, ipinakasal pa rin siya sa isang kamag-anak. Binalaan din niya ang mga magulang na gagawin niya ang lahat para makawala sa marriage, hindi rin siya pinayagan ng mga ito na makipagdiborsyo. 2 linggo din isinagawa ang questioning sa magkasintahan ng magkahiwalay para matukoy ng mga pulis kung sino ang may pakana ng krimen.
Ayon kay District Police Chief Sohail Habib Taja, ang poisonous substance ay nanggaling sa kasintahan nitong si Shahid Lashari na patuloy pa rin itong kinakatagpo kahit na siya ay kasal na sa ibang lalaki. Gusto rin nilang alamin kung ito ba ay desisyon ng babae o pinilit ito ng kanyang kasintahan. Inalam din ng mga pulis kung may mga taong nakakaalam sa planong pagpatay ni Aasia sa kanyang mister. Nagdagsaan din ang mga kamag-anak ng mga namatay sa Maalikabok at isolated village. Kailangan din nilang tawirin ang Indus River gamit ang bangka para iparating ang kanilang pakikiramay. Meron ding ilang reporters na pumunta. Isa sa mga nakiramay ay ang village elder na si Abdul Majid na nangakong pupugutan ng ulo ang magkasintahan pag nahuli niya. Ayon pa dito, ang babaeng bagong kasal lamang noong September ay karapat-dapat patayin para maibalik ang karangalan ng kanilang village. Sinabi ito ng matanda habang nakaupo ang ama ni Aasia na hindi kalayuan sa matanda. Umiiyak namang sinabi ni Zakia Begum, 45 years old na ina ni Aasia, na maling pinilit nilang ipakasal ang anak sa kabila ng paulit-ulit nitong pakiusap. Ito ay nakatira sa isang village na 450 kilometers ang layo sa Multan kung saan nangyari ang krimen. Hinimok din ng ginang ang iba pang magulang na bigyan ng pagkakataon ang mga anak nilang babae na pumili ng gusto nilang mapapangasawa. Nakakaramdam din umano siya ng matinding pagsisisi sa ginawa nilang pagpilit sa anak na magpakasal, kahit alam nilang hindi nito gusto ang pinsan nitong si Amjad. Inamin ni Aasia Bibi sa harapan ng city judge na siya ay galit dahil sa desisyon ng mga magulang na ipakasal siya sa lalaking ayaw niya. Tinarget din umano nito ang asawa para makatakas sa hindi masayang pagsasama. Nagsisisi din ito na dahil sa kanyang aksyon, maraming buhay ang nawala. Sinalaysay din ni Aasia na itinuro sa kanya ng nobyo ang mga dapat niyang gawin at pinangakuan siyang papakasalan pag siya ay biyuda na. Napag-alaman din ng mga pulis na alam ng tiyahin ni Aasia ang plano ng magkasintahan. Ito rin ang tumutulong sa dalawa para magkita, kahit nakasal na ang pamangkin sa ibang lalaki. Ang ginang ay inaresto rin ng mga otoridad at kinasuhan ng accessories to murder. Matapos ang masusing investigasyon, ang magkasintahang sina Aasia Bibi at Shahid Lashari ay sinampahan ng kasong 17 counts of murder. Makalipas ang halos isang taon, isinagawa ang initial hearing noong October 31. Humarap ang magkasintahan noong November 14 sa hukom para harapin ang mga kaso nitong murder at hinayaan din ng korte na kausapin sila ng mga reporters na nasa courthouse. Nagpakita rin ito ng matinding pagsisisi dahil maraming nadamay sa kagustuhan niyang makawala sa kanyang kasal. Matapos ang 4 na araw na trial, napatunayan ng Pakistan court na si Aasia Bibi at ang nobyo nitong si Shahid Lashari ay guilty sa paglason sa 17 kaanak ng asawa ng babae noong November 18, 2018. Ang dalawa ay sinentensyahan ng multiple life imprisonment.
Inutusan din ni Anti-Terrorism Court Judge Shakir Hassan ang magkasintahan na magbayad ng 3 million Pakistan rupee o mahigit 500,000 pesos bawat isa. Inutos din ng korte na ang 15 life term ng mga ito ay bunuin ng magkakasabay. Sinabi ni Zora Yousaf, isang nangungunang human rights activist na nakabase sa Karachi, na si Aasia Bibi ay kabilang sa countless Pakistani women na pinilit ng kanilang mga magulang na magpakasal na labag sa kanilang kagustuhan. Ngunit bihira para sa isang asawang babae ang pumatay ng kanyang mister. Sinabi niya na naniniwala siya na ang mga aksyon ni Bibi ay nagpapakita na siya ay dumaranas ng depression and anxiety. Halos 1,000 kababaihan sa bansang Pakistan ang pinapatay dahil sa tinatawag na honor killings. Marami rin ang naitalang napatay dahil sa pagtatangka ng mga ito na tumakas sa arranged marriage. Ayon sa isang ulat na inilabas ng Human Rights Commission ng Pakistan, daan-daang kababaihan at batang babae ang pinaslang noong 2016 ng mga miyembro ng pamilya dahil sa honor killing. Karaniwan lang din umano sa mga village councils or elders na ipag-utos ang pagpatay o panggagahasa sa mga babae sa ngalan ng honor killing. Noong 2002, isang village council ng Mirwala na located sa rural area ng Tehsil sa Jatoi, sa Muzaffargarh District ng probinsya ng Punjab, ang nag-utos na pagsamantalahan ng grupo ng kalalakihan si Mukhtar Mai. Inaasahan ng mga tao na ito ay magpapatiwakal dahil sa kahihiyan, pero ang mga taong involved sa kanyang karumal-dumal na krimen ay sinampahan niya ng kaso. Ang pangyayari ay sinasabing dahil sa iringan ng dalawang mayayamang pamilya ng Mastoy Baloch at Maitatla. Ito rin ay nakakuha ng atensyon ng local and international media. Sa Pakistan, ang mga arranged marriages ay inoorganisa ng kanilang pamilya at kadalasang nagbibigay lamang ng kaunti o halos walang impormasyon tungkol sa magiging mag-asawa. Dahil na rin sa mabilis na pagbabago ng generation, halos wala nang nagaganap na arranged marriages sa mga urban area sa bansa. Pero sa particularly traditional families sa mga rural areas, ang mga anak na babae ay inaasahang sumunod sa lahat ng kagustuhan ng kanilang mga magulang. Sa mga ganitong komunidad, ang mga babae ay ipinapangako sa relatives o sa mga mayamang lalaki sa kanilang murang edad. Ang pakikipaghiwalay din ay nagbibigay ng matinding kahihiyan sa pamilya, kaya ito ay mahigpit na pinagbabawal kahit na ang babae ay nagkaroon ng violent or unhappy marriage. Sa mga ganitong pamilya, ang mga anak na babae ay nakikita nila bilang isang pasanin. Ang pamilya din ng mga babae ang kailangan sumagot sa majority o lahat ng gastusin sa kasal na kadalasang umaabot sa pagkakabaon sa utang ng pamilya. Isa ito sa mga dahilang nakikita kaya ang pakikipaghiwalay ay ipinagbabawal. Ang pagpatay din ng babae sa kanyang asawa ay napakadalang. Sa bansang Pakistan, ito ay kadalasang baligtad, ito rin ay isa sa mga pinakamapanganib na bansa sa mundo para sa mga babae. Ayon sa isang top human rights activist na si Faisal Chingwani, ginawa ni Aasia Bibi ang krimen dahil ito ay mentally stressed dahil sa forced marriage.
Ang 25 years old na si Mahwish Arif ay binaril ng nakakabatang kapatid na lalaking si Samar Ali dahil sa pagpapakasal nito sa lalaki ng walang pahintulot ng kanyang mga magulang. Sinasabing ang krimen ay naganap ng bisitahin ng babae ang kanyang mga magulang sa Satu Katla, makalipas ang ilang buwan matapos ang kanyang kasal. Ayon sa statistic ng mga pulis, halos 1,000 na kababaihan ang napapatay ng kanilang malalapit na kamag-anak kada taon sa ngalan ng kanilang karangalan o honor killings. Ang bansa rin ang merong pinakamataas na number ng forced marriages sa buong mundo. Madaling hatulan si Aasia Bibi sa pagnanais na patayin ang kanyang asawa at dahil sa aksidenteng pagkalason sa kanyang buong pamilya. Ngunit dapat isaalang-alang ang mga pangyayari na nagbunsod sa kanya na gumawa ng naturang hakbang. Maraming nagsasabing bakit hindi na lamang nakipaghiwalay si Aasia sa asawa dahil hindi naman siya nakakulong o nakagapos para hindi makaalis kaysa humantong pa sa multiple murders. Ayon sa Human Rights Watch's World Report Outline na ang forced at child marriage sa bansang Pakistan ay hindi simple matter. Ang violence against women and girls ay animoy routine na, halos 1,000 na kababaihan ang pinapatay sa ngalan ng honor killing, ayon sa bagong estimation. Approximately 512 women and girls naman ang napatay sa taong 2016, ayon sa Amnesty Internationals. Ang batas ng Pakistan ay nagbibigay sa pamilya ng karapatang patawarin ang mga pumatay sa kanilang mga kamag-anak. Ang kapamilya naman na pumatay sa babaeng miyembro ng kanilang angkan ay kadalasang walang kahit na anong consequences na hinaharap ayon sa batas. Ito ay isa sa mga patunay na ang batas tungkol sa honor killing ay walang katuturan. Kaya hindi rin magawang umalis na lamang ni Aasia Bibi sa maituturing na human trafficking o sexual enslavement. Kung sinubukan ni Aasia Bibi na tumakas sa kanyang asawa upang makasama ang kasintahan o maging isang suwail na asawa, parang sinentensyahan na niya ng kamatayan ang sarili. Maaring makatanggap ng simpatya ang babae o isipin ng iba na siya ay tunay na diabolical. Pero sa kanyang kalagayan masasabing walang tamang sagot dahil sa kanyang sitwasyon wala siyang ibang pagpipilian kundi ang mag-survive at maaaring sinalba lang din niya ang sariling buhay. Ang arranged marriages ay pangkaraniwang practice sa bansang Pakistan. Marami ring iba't ibang istorya na nagpapakita ng mga extreme steps ng mga kababaihan para matakasan ang ganitong tradisyon. Pero kaunti lamang ang mga may lakas ng loob na gawin ang ginawa ni Aasia Bibi. Ang mga bulaklak sa literature ay kadalasang sumasagisag sa mga katangiang tradisyonal na iniugnay sa femininity tulad ng fragility, beauty, innocence, at grace. Gayunpaman, maaari rin silang magsilbi bilang mga metaphors para sa mas complex at multifaceted aspects of womanhood tulad ng strength, resilience, sexuality, at tensions na dulot ng social expectations. Pero tulad din ng mga bulaklak, meron ding iba't ibang uri ng babae. Ang iba ay tulad ng daffodils, na sumisimbolo sa kahinaan ng kababaihan, at ang iba naman ay tulad ng bulaklak ng Aconitum napellus, na nagpapahayag na ang babae ay maaari ring maging deadly.